Tuwing sasapit ang Lunar New Year, marami ang mga tradisyon na ginagawa ng mga Chinese. Isa na rito ang Good Brothers na paraan nila upang alalahanin ang mga namayapang mahal nila sa buhay at para mas maintindihan pa natin ang tradisyong ito. Panoorin natin to.
Tuwing sasapit ang bisperas ng Chinese New Year o Lunar New Year, isa sa mga tradisyon na ginagawa ay ang pagsusunog ng paper money o tinatawag ring Joss Paper. Ang tradisyon na ito ay mayaman sa simbolismo, kaya naman ang kaugaliang ito ay daan-daang taon nang ipinapasa sa iba't ibang henerasyon.
Bali, nagiging tradition po ito noon-noon pa ng mga lolas, lolos, ancestor natin before. Kaya hanggang ngayon parang dinuduplicate lang natin hanggang-hanggang. Parang ini-stay stable lang natin.
Ang pagsusunog ng Joss Paper ay isang traditional Chinese Taoist practice kung saan sinisimbolo nito ang pagpapadala ng pera, damit at ibang materyales sa mga namayapang mahal sa buhay.
Pag Chinese New Year, may talagang isang set na paper na ino-offer para sa mga good brothers. Ito yung mga good brothers na mga kaluluwang hindi natin nakikita, na kailangan natin alayin para the whole year hindi tayo gambalain. May special na ino-offer talagang paper for that.
Ang tradisyong ito ay hindi lamang tuwing Lunar New Year ginagawa, kundi ginagawa rin nila ito sa iba pang okasyon at pagkakataon. May iba't ibang klase rin ng Joss Paper depende sa kung ano ang iyong hiling. Mayroong para sa negosyo, mayroon ding para sa wealth at marami pang iba. Sabi nga nila, the more the better. Mas maraming Joss Paper na susunugin, mas maswerte.
Depende po sa gods na i-offer natin kung para saan po yung aalayan natin. Dapat yun lang din tugma sa santo na yon. Kasi ang santo ng Chinese, more than hundreds. Sa mga kababayan ko, pag gusto nyong mag-burn ng paper money, try nyo. Wala namang masama kung itatry nyo. Malay nyo, ito yung pang good luck sa inyo. Hindi na kailangan ng mga charms, hindi na kailangan ng mga kung ano-ano or anything na wishing paper, prayer. Try nyo lang to mag-offer. Baka sakaling ito na yung key para sa inyong success.
Ang pagsusunog ng Joss Paper ay isang tradisyon na ang hangad ay ang maipakita ang sinseridad at pagbibigay galang sa mga yumao nating mga mahal sa buhay. Kaya mula noon magpahanggang ngayon ay hinding-hindi mawawala ang kaugaliang ito sa mahalagang okasyon sa buhay ng mga Tsino at sa mga naniniwala rito.
Kyong Hi Wat Sai Sin Ni Kwai Lok. Happy New Year po to everyone!